Nagbabalik po tayo sa Family Feud. Alam nyo, dito sa studio, may tapatan po na nagaganap sa Starstruck Seasons three and four alumni. At so far, leading a Starstruck three sa score na sixty-nine zero. Kaya round two na tayo kay Vivo and Jan. Let's play round two. Good luck. Top six answers are on the board. Sa mall show, kinikilig ang fans kapag ginagawa ito ng magka-love team. Go! Jan!
Nagyayakapan.
Nagyayakapan. Survey says. Alright, Vivo. Baka may na-experience ka pa bukod sa pagyayakap. Nakakikiligan talaga ng uh, mga fans. Vivo, ano kaya to?
Ah, beso.
Beso. Oh, sabihin natin nagkikis. Survey says. Oh, yun talaga. Ultimate, Vivo. Pass or play?
Ah, play.
Alright, Vivo's gonna play. Jan, balik muna tayo. Let's go. Round two tayo, Vivo. Dito tayo, balik tayo dito. Jeric, sa mall show, kinikilig ang fans kapag ginagawa ito ng magka-love team. Ano kaya yun?
Kumakanta.
Kumakanta. Survey says, yes, sir. Bugs, sa mall show, kinikilig ang mga fans kapag ginagawa ito ng magka-love team.
Kapag nilalapitan nila yung fans.
Nilalapitan yung fans. Yung may interaction, no? Parang gano'n, no? Nilalapitan ng fans. Wala. Johan, ano pa kaya? Sa mall show, kinikilig ang fans kapag ginagawa ito ng mga magka-love team.
Nagtititigan.
Nagtititigan! <laughs> may, may love team ka ba noon nung nagsisimula yung Starstruck?
Before kasi nung unang round si Jana Rojas. After that, si Rhea naman.
Yes, si Rhea Nakpil. Okay. Ito daw, nagtititigan daw. Survey says, meron! Vivo.
Kay ano, kay Sarah.
Sarah.
Larson. Uh, Uh, Sarah Larson.
Sarah Larson. Okay, okay, Sarah Larson. Meron pa tayong dalawang hinahanap. Kinikilig yung fans kapag ginagawa ito ng magka-love team.
Pag nag-aawak kamay.
Nag-holding hands pag nag-aawak ka ng kamay. Nandiyan ba yan? Survey says, yep! One more to go. To sweep the round, Jeric.
Sumasayaw.
Sumasayaw. Lalo na dati, ang dami mga pinausong sayaw ng Starstruck. Hanep, grabe. Eto, survey says, wala. Okay, Starstruck four. Huddle na tayo. Bugs, ano kaya to?
Autograph po.
Autograph.
Autograph.
Pero ngayon, siyempre, selfie na. Di ba? Dati autograph talaga, iisa-isahin mo yan.
Yes.
Autograph. Wala. Guys, ano? Steal na ba tayo?
Steal na.
Randolph, steal na tayo?
Makabawi man lang kami.
Yes, sir. Ano na? Tingin mo.
Palagay ko naglalambingan.
Naglalambingan. Prince, ano sa palagay mo?
Sa akin siguro yung ano, Sasabihin ko dapat naglalampungan pero baka bawal. <laughs> Sorry guys.
Okay, okay naman yun. Okay yun, okay lang yun. Jan! <laughs> Ano kaya?
At Uh, tingin ko, mall show, pawis na yan. So baka siguro nagpupunasan ng tissue yan.
Oy, nagpupunasan ng tissue. Mart, medyo uh, magaganda-ganda yung sinabi nila. Baka meron ka ring uh, sarili. It's up to you. Sa mall show, Martin, kinikilig ang fans kapag ginagawa ito ng magka-love team.
Naglalambingan yung mag-love.
Naglalambingan. Survey says, wala! Nakakuha na naman nila. Tingnan natin. Everybody, number six, please. Simple lang. Tambay lang. Simple lang. <laughs> Ganun lang. Alam nyo, lalo po lumaki lamang na Starstruck three. Nakaipon na kagad sila ng one hundred forty-nine points. Pero bigo na naman ang Starstruck four. Nako, makascore kaya po sila sa susunod na round dahil double points round na sa pagbabalik ng Family Feud.